Aling Janet! Don Don! Tao po! Maglalaro po kami ng bilyar. Si Kuya Carl. Huminto ako. Nakiramdam ako. Patuloy pa rin sa pagtawag si Kuya Carl. Marahil ay alam niya na nasa loob lang kami ng bahay dahil bukas ang tindahan. Bahagya akong sumilip sa bintana. Aling Janet! Tao po! Maglalaro po kami, sabi ni Carl. Saglit lang at may ginagawa lang ako, sagot ni nanay. Gumapang ako papunta sa banyo para kuhanin ang aking gamit dahil kung tatayo ako ay makikita ako ng grupo ni Carl mula sa bintana. Kasunod ko si nanay na paluhod na naglalakad at napapatawa sa aming sitwasyon. Kinuha rin niya ang kanyang gamit. Ikaw ha, pati si Tita Angie mo, pinapakialaman mo, sabi ni nanay. Pumasok po siya sa kwarto ko kagabi. Akala ko nga po, ikaw yun eh, sagot ko. At bakit mo naman inisip na papasukin kita sa kwarto mo? Tanong ni nanay. Natigilan ako. Hindi ko pwedeng sabihin na pinainom ko siya ng gamot. Pero alam mo, mabuti na nga lang at nandito ako sa bahay. Paano na lang kung ibang tao ang nakakasama ko? Baka kung ano na ang nangyari sa akin. Hayaan mo, nanay. Ako ang bahalang magbantay sa'yo. Walang ibang tao o sino mang tao ang makakalapit sa'yo, sabi ni Dondon. Papayag ako na bantayan mo ko. Pero sa maraming kondisyon. Una, ay walang makakaalam. Hindi mo na rin pakikialaman ang Tita Angie mo at ang Ate Gaying mo. Opo, Nay. Payag po ako. Nagmamadali kong sagot. Alam mo anak, kapag nagkaroon ka ng girlfriend, ay tiyak na mawawala ang interes mo sa kahit sino mang babae. Sa ayaw at sa gusto mo, ay darating ang panahon na iyon, sabi ni nanay. Hindi ako nagsalita at sumagot sa kanya. Kung hindi lang sana niya aksidente na nainom ang tabletas, ay hindi naman siguro mangyayari yon. Pero hindi naman ako nagsisisi.
Isang araw ay may tumigil na sasakyan sa kanilang tapat. Bumaba mula dito ang kanyang kapatid ni si Angie. Wala si Dondon ng araw na iyon dahil kumukuha ito ng entrance exam sa isang universidad sa Maynila. Nagpaalam din ito na doon na siya matutulog sa bahay ng kanyang kaibigan na kasama niyang kumuha ng exam. Pinayagan ito ni Janet dahil tuwing sasapit ang gabi ay nadadagdagan ang kanyang nararamdaman para na rin makaiwas sa maaaring mangyari. Laking gulat ni Janet nang makita niya na kasama ni Angie ang kanilang pinsan na si Obet. Bumilis ang tibok ng kanyang dibdib. Kasunod ni Obet si Gaying na bumaba ng likuran ng kotse. Sinalubong ni Janet ang tatlo at nagkamustahan sila. Birthday pala ni Obet nung nagdaang linggo at kaya sila dinalaw nito ay para sila i-blow out. Inaaya sila ni Obet na mamasyal at kumain sa labas. Sinabi ni Angie na huwag intindihin ni Janet ang tindahan dahil si Gaying ang maiiwanan sa kanyang bahay. Ayos lang naman kay Janet dahil hindi naman uuwi ngayon si Dondon. Kaya walang tsansa na magkita ang dalawa. Agad na nag-ayos si Janet at lumakad silang tatlo. Sa isang mamahalin na restaurant sila tumuloy at kumain. Habang kumakain, ay masaya silang nagkukwentuhan. Bakit hindi sumama ang asawa mo? Tanong ni Janet kay Angie. Gusto ko kasi na tayo lang magpipinsan ang magkakasama ngayon. Parang reunion na natin. Si Obet ang sumagot sa tanong ni Janet. Sabi ko nga kay Angie ay isama na rin namin si Gaying. Pero ayaw niya. Wala daw kasi maiiwan sa tindahan mo. Dugtong ni Obet. Oo, sayang ang benta kung isasara ko ang tindahan. Sagot ni Janet. Pero alam niya ang tunay na dahilan kung bakit ayaw ni Angie na isama si Gaying. Mabuti na yung doon siya sa tindahan ni ate. Baka kasi kung ano ang gawin niya kapag sa amin ko siya iiwan. Makahulugang sagot ni Angie. Bakit? Hanggang ngayon ba ay ganun pa rin si Gaying? Tanong ni Obet. Oo, mahilig pa rin pumatol kahit kanino, sagot ni Janet. Napatawa ng malakas si Obet at hindi na rin naiwasan na tumawa si Janet at Angie. Masayang nagkwentuhan ang tatlo at pagkatapos nilang kumain ay nag-usap sila kung saan sila pupunta.
Mabuti pa kaya ay doon na lang tayo sa bahay ko. Tutal, ako lang naman ang tao doon. Sa makalawa pa ang balik ng asawa ko mula sa Cebu, kasama ang anak namin. Suhestyon ni Obet. Sige, tsaka parang gusto kong mag-inom. Katulad ng ginagawa natin nung araw, sabi ni Angie. Payag ka ba, Janet? Mas mabuti na siguro na sa bahay tayo mag-inom. Para kung malasing man kayong dalawa, ay pwede nang magpahinga muna kayo sa amin. Tanong ni Obet. Hindi ako malalasing. Kahit wala akong ensayo sa inom ay hindi mo ko mapapabagsak, sagot ni Janet. Ano pang hinihintay natin? Let's go, sabi ni Obet. Pagdating sa bahay ni Obet, ay napansin ni Janet ang inflatable pool sa likod ng bahay. Sinabi ni Obet na ang anak niya ang nagpabili noon. Naisipan daw nilang mag-asawa na medyo malaki na ang bilhin para magkasya silang mag-anak. Kapag mainit daw ang panahon ay nagbababad sila dito. Wala pang halos kapitbahay si Obet sa kanilang subdivision. At hanggang dibdib ang bakod ng kanyang bahay. Kaya kung hindi sasadyain na sumilip sa bakod, ay hindi mapapansin mula sa labas ang pool. Isa lang ang anak ni Obet, si Wendy, at kaedad ito ng anak ni Angie na si Cheche, na magdodose anyos pa lamang. Gusto niyo ba na magbabad dyan sa pool? Tamang-tama mainit ang panahon. Tanong ni Obet. Wala kaming dalang damit na pampaligo, sabi ni Angie. Madali lang gawan ng paraan yan. Wala namang tao dito kundi tayo lang, sabi ni Obet. Ayoko nga, makita mo pa ang bilbil at kamot namin, sabi ni Janet. Wala akong stock na beer dito. Tequila meron ako. Ito na lang ang inumin natin, sabi ni Obet. Inayos ni Obet ang garden sa likod ng bahay. Doon daw sila mag-inom para kung sakali na magsuka ang dalawa, ay hindi madumihan ang loob ng kanilang bahay. Sabay tawa ng malakas. Naghanda din siya ng iodized salt at lemon. Nag-umpisang magtagayan ang tatlo. Hindi nagtagal, ay naramdaman na ng magkapatid ang epekto ng alak. Ang init pala sa pakiramdam yan, sabi ni Angie. Si Janet naman ay nakakaramdam na ng kaunting pagkahilo. Pan- Panay ang kantyaw ni Obet sa dalawa, kaya kahit tinatamaan na, ay hindi tumatanggi ang dalawa sa tagay. Malapit na nilang maubos ang isang bote at lasing na ang dalawang babae. Maging si Obet ay medyo lasing na rin.
Si Obet ang tatagay nang pigilan ito ni Angie. Teka muna, nakaka-bored naman ang inuman natin. Walang excitement, sabi ni Angie. Kinuha nito ang iodized salt at ibinudbod sa kanyang braso at sinabi kay Obet na doon niya kuhanin ang asin. Agad naman na sinunod ni Obet ang hiling ni Angie. Si Janet naman ang susunod na iinom. Kinuha ni Obet ang asin at ibinudbod sa kanyang labi. Sinabi nito kay Janet na doon kuhanin ang asin. Parang ayaw pa ni Janet, pero sa kapipilit ni Angie ay ginawa na rin niya ang hiling ni Obet. Nang si Angie naman ang iinom, ay iba ang ginawa ni Obet. Kumuha ito ng slice ng lemon at inipit sa kanyang bibig. Naunawaan ni Angie ang ibig mangyari ni Obet. Pag-shot ni Angie, ay lumapit ito kay Obet at sinipsip ang lemon sa labi ng lalaki. Nakamasid lang si Janet sa dalawa nang maghiwalay ang labi ng dalawa at tumayo si Angie. Talagang hindi ko na kaya. Insan maliligo ako sa pool mo, ang init. Paalam ni Angie. Tumayo si Angie. Palibhasa ay lasing na. Naligo ito sa pool. Ate Janet, halika, presko dito, sabi ni Angie. Mainit din ang pakiramdam ni Janet dahil sa nainom na alak. Pero mas mainit ang pakiramdam niya sa nasaksihan na ginawa ni Obet at Angie. Tumayo si Janet at lumusong din sa tubig. Ano pang hinihintay mo? Halika na, sabi ni Janet. Agad na pumunta si Obet at lumusong din sa maliit na pool. Ate, parang mas nag-iba si Obet, bulong ni Angie. Ikaw talaga, kung ano-ano ang nakikita mo, sagot ni Janet. Kunwari ka pa. Kundi ko pa alam, ay muntikan na rin kayo, sabi ni Angie. Pagkalusong ni Obet sa pool, ay nagsalin ito ng alak at iniabot iyon kay Angie. Kusa nang inilagay ni Obet ang lemon sa kanyang bibig. At nang inumin ni Angie ang alak, ay agad itong yumakap kay Obet. Sinipsip niya ang lemon sa bibig nito. Habang ninanamnam ni Angie ang lemon, ay nagdikit ang kanilang mga labi. Tumagal ng halos dalawang minuto bago maghiwalay ang dalawa.
Si Janet na ang iinom. Sinabi ni Janet na ayaw niya ng lemon. Iodized salt daw ang gusto niya. Kumuha ng asin si Obet at ibinudbod iyon sa kanyang labi. Akma nang iinumin ni Janet ang tagay niya nang awatin siya ni Obet. Teka, may mas maganda akong naiisip, sabi ni Obet at tumayo si Obet. Kinuha ni Obet ang asin at ibinudbod sa kanyang matipunong braso. Ayan, tagay na, sabi ni Obet. Nilagok ni Janet ang alak at pagkatapos ay kinuha nito ang asin sa matipunong braso ni Obet. Kakaiba na ang nararamdaman ng magkapatid dahil na rin sa epekto ng alak. Ang kanilang katawan ay nag-iinit at hindi nila maintindihan. Pero may kakaiba silang bagay na gustong makuha kay Obet na hindi nila kayang ipaliwanag sa mga oras na iyon. Muli silang nagpatuloy sa pag-inom ng alak hanggang sa nalasing ang mga ito. Nakatulog si Angie at si Janet. Ganoon rin si Obet. Kasalukuyan na nananaginip si Janet. May kakaiba siyang napapanaginipan. Kasunod noon ay naalimpungatan siya mula sa kanyang pagtulog. Wala pala siya sa kanilang bahay. Nananaginip siya ng kakaiba. Medyo nahihilo pa rin siya, pero pinilit niyang magmulat ng mga mata. Tumingin siya at nakita niya si Obet. Hinanap ng kanyang mata sa paligid si Angie, pero wala ito. Muli siyang pumikit dahil nahihilo pa. Dahil sa pagkalango sa alak na kanyang nainom. Kahit na nailabas na ni Janet ang init na kanyang nararamdaman, ay hindi pa rin nababawasan ang nararamdaman nito. Patuloy pa rin si Obet. Bakit mo ako iniwan sa labas? Ang daya mo naman. Narinig ni Janet na sabi ni Angie. Nananatiling pikit si Janet. Nakadama siya ng panghihinayang. Tulog na tulog ka kasi. Ayaw kong abalahin ka sa pagtulog mo, sagot ni Obet. Kanina pa ba kayo? Tulog naman yata si ate. Ako na lang harapin mo. Oo, sige, sagot naman ni Obet. Ako na lang, pilit ni Angie, sabay hila kay Obet.
Naramdaman ni Janet na umalis na si Obet. Ilang sandali lang ay naramdaman ni Janet na humiga si Angie sa kanyang tabi. Nananatiling pikit si Janet pero alam niya ang nangyayari. Marahang hinawakan ni Obet si Angie sa magkabilang braso. Dahan-dahan niya itong hinalikan at gumanti naman si Angie ng halik sa kanya. At nangyari na nga ang bagay na iyon. Kanina, habang magkasama si Obet at Janet, ay may binanggit na pangalan si Janet at ang pangalan na yun ay Dondon. Ang kilala lang niyang Dondon ay ang anak ni Janet. Pwera na lang kung may ibang Dondon ang tinutukoy ni Janet. Naghinala si Obet na baka may kabit si Janet na kapangalan ng kanyang anak. Nasa abroad kasi ang asawa ni Janet at baka natukso itong pumatol sa iba. Hindi naman katakataka dahil kani-kanina lang ay ultimo si Obet ay hindi pinalampas ni Janet. May kilala ka bang Dondon na tumatambay doon kina Janet? Tanong ni Obet kay Angie. Oo, yung anak niya, sagot ni Angie. Ano ka ba? Kilala ko yun. Bukod sa pamangkin natin, may kilala ka pa ba? Sabi ni Obet. Wala akong alam. Kilala ko ang grupo ni Carl dahil halos araw-araw naroon ang mga iyon. Pero walang Dondon sa tropa nila, sabi ni Angie. Wala kang kilalang Dondon maliban sa pamangkin mo? Tanong ni Obet. Wala. Bakit mo naitanong? Sabi ni Angie. Wala naman. Nananaginip si Janet. May binabanggit na Dondon. Sagot ni Obet. Sino pa ba yon? Siyempre yung anak niya yon. Naaalala siguro niya dahil nagpaalam na doon matutulog sa bahay ng kabarkada niya. Alam mo naman na babying baby kay Ate Janet yon, sagot ni Angie. Hindi na kumibo si Obet. Kung ang Dondon na binabanggit ni Janet ay ang kanyang anak nga. Ibig sabihin ay napapanaginipan nito.
Samantala, ay narinig lahat ni Janet ang usapan ng dalawa. Nabanggit pala niya ang pangalan ng kanyang anak. Iniisip niya ngayon kung naghihinala si Obet sa kanya. Kung sa bagay, ay panaginip lang naman iyon at maaaring isipin ni Obet na lahat ay maaaring mangyari sa panaginip, kahit sa mga imposibleng bagay. Mag-shower muna ako. Gagabihin kami pag-uwi. Ikaw muna ang bahala kay ate, sabi ni Angie. Naiwan si Janet at Obet sa kwarto. Naramdaman ni Janet ang labi ni Obet. Humanga si Janet sa resistensya ni Obet dahil katatapos lang nilang maglabas ng init ni Angie. Pero ngayon ay mukhang siya naman ang haharapin nito. Hindi na nakapagpigil si Janet. Nagmulat siya ng mata. Kunwari ay nagising siya. Obet, si Angie, baka makita tayo, sabi ni Janet na kunwari ay nagulat sa ginagawa ni Obet. Naliligo siya. Mamaya pa babalik yon, sagot ni Obet. Medyo lumipas na ang epekto ng alak kay Janet dahil hindi na siya masyadong nahihilo. Lumaban na siya ng halikan kay Obet. Habang hinahalikan ni Obet si Janet, ay parang nakaramdam si Obet ng pagod. Pumihit si Obet at humiga sa tabi ni Janet. Muli nitong hinalikan sa labi si Janet at bumulong. Pasensya ka na. Nasobrahan yata ako sa tequila, sabi ni Obet. Okay lang, sagot ni Janet kahit naghihimutok ang kanyang kalooban dahil sa kanyang panghihinayang. Magpapahinga lang ako saglit. Maya-maya okay na ako, sabi ni Obet. Nakayakap si Obet kay Janet nang bumukas ang pinto. Si Angie, tapos na siyang maligo. Tinanggal ni Angie ang tuwalya sa kanyang katawan at ipinahid ito sa kanyang buhok para matuyo. Okay na kayo, ate? Mag-ayos ka na. Gagabihin tayo, sabi ni Angie. Natural ang bawat kilos ni Angie. Hindi ito naaasiwa kahit nasa harapan niya si Janet at Obet na magyayakap. Nagsimula nang magbihis si Angie. Kaya kahit nanghihina pa, ay tumayo na si Janet para mag-ayos. Naiwan si Obet na nakahiga sa kama.
Tumuloy sa banyo si Janet para maglinis ng katawan. Matapos maligo, ay nagbihis na rin si Janet. Naabutan niya si Obet at Angie sa living room. Nakakandong si Angie kay Obet at naghahalikan ang dalawa. Walang imikan ang tatlo habang nasa daan. Naunang ihinatid ni Obet si Janet dahil kailangan nang sunduin nila si Gaying. Medyo madilim na nang sapitin nila ang bahay ni Janet. Nagtaka si Janet dahil sarado ang tindahan at bilyaran. Bukas ang ilaw sa loob ng bahay. Marahil ay walang naglaro ng bilyar. Pero imposible na walang bumibili sa tindahan. Kaya palaisipan sa kanya kung bakit sarado ito. Hindi na sumama sa kanila si Obet dahil nanigarilyo ito sa tabi ng kanyang kotse. Kasama ni Janet si Angie. Hindi sila makapasok sa loob ng bahay dahil nakalak ito. Kaya kinuha ni Janet ang susi niya at binuksan ang pintuan. Pagpasok sa loob ay walang tao sa living room. Narinig nila ang mahinang boses sa itaas. Napakapit si Angie sa braso ni Janet. Nagkatinginan ang magkapatid. Mabilis sanang aakyat pa itaas si Janet, pero pinigilan siya ni Angie. Huwag kang maingay. Kailangan na mahuli natin sila sa akto, sabi ni Angie. Hindi alam ni Janet kung bakit siya pumayag sa gustong mangyari ng kanyang kapatid. Hindi nila alam kung sino ang kasama ni Gaying. Pero malakas ang hinala ni Angie na ang kanyang asawa ni si Andy ang kasama ni Gaying sa kwarto. Imposible kasi na si Dondon dahil nagpaalam na ito na doon siya matutulog sa bahay ng kanyang kaibigan. Dahan-dahan silang umakyat sa second floor. Bukas ang pinto ng kwarto ni Dondon. Marahil ay hindi na nila naisipan na isara pa ang pinto dahil sa kasabikan. Pagtapat nila sa pintuan, ay tumambad sa kanila si Gaying na nakahiga sa kama. At doon ay nakita din nila si Dondon. Nagulat ang dalawa nang makita ng mga ito si Janet at Angie na nakatayo sa bukana ng pinto. Hindi kumikilos si Dondon. Parang nagtatalo ang isipan nito. Itinulak ni Gaying si Dondon at napaupo ito sa kama. Dali-dali na kinuha ni Gaying ang kanyang gamit at inayos ang sarili.
Lakad! Hintayin mo ako sa kotse, sabi ni Angie kay Gaying. Naiwan si Dondon na nakaupo sa kama. Hindi pa rin ito makakibo. Alam ni Janet na hindi maaasiwa si Dondon. Akala ko ay hindi ka uuwi, tanong ni Janet. May sakit kasi yung kaibigan ko. Hindi siya kumuha ng entrance exam kaya umuwi na ako, sagot ni Dondon. Ayusin mo na ang sarili mo, sabi ni Janet. Hindi kumilos si Dondon. Nananatili itong nakaupo sa kama. Naramdaman ni Janet na bahagya siyang siniko ni Angie. Hinila ni Angie si Janet papalabas ng silid at kinausap siya. Kawawa naman ang pamangkin ko, sabi ni Angie. Ano ang gusto mo? Anong gusto mong gawin ko? Pabalikin ko dito si Gaying? Sagot ni Janet. Bakit si Gaying pa? Eto naman ako oh. Ano ka ba? Nasisiraan ka na rin ba ng ulo? Akala ko ba hindi mo na uulitin ang ginawa mo? Sagot ni Janet. Ewan ko ba ate? Nagre-rebelde na yata ako sa asawa ko. Pasensya ka na. Sorry, sabi ni Angie. Mabuti pa ay umuwi na kayo at ako na ang bahala dito, sabi ni Janet. Ate, mauulit kaya yun? Yung magkakasama tayong tatlo ni Obet? Tanong ni Angie habang ihinahatid ito ni Janet palabas ng bahay. Ewan ko, ikaw lang naman ang nag-enjoy, sagot ni Janet. Eh di kung gusto mo, ikaw naman sa susunod ang mag-enjoy, sabi ni Angie. Bahala na. Tsaka kailan pa yon? Pag-uwi ng asawa ni Obet ay hindi na natin siya makakasama uli, sagot ni Janet. Kung sa bagay, selosa ang asawa ni Obet, sagot ni Angie. Nasa gate na sila kung saan nakaparada ang kotse ni Obet. Nakaupo na si Obet sa driver's seat habang si Gaying ay nasa likuran. Pasakay na sa kotse si Angie nang bumalik ito at bumulong kay Janet.
Huwag ka nang maghanap ng iba. Dito lang sa bahay mo. Sasaya ka na. Bulong ni Angie, sabay ngiti kay Janet at tuloy-tuloy na sumakay ng kotse. Alam ni Janet ang ibig sabihin ni Angie. Wala itong kamalay-malay na alam na ni Angie. Tama ang kanyang kapatid. Hindi na niya kailangang maghanap ng iba. Bumalik siya sa loob ng bahay. Pagpasok niya, ay doon na nangyari ang lahat. Muli niyang narating ang rurok ng paraiso.